Pagpalit.
Matapos ang termino ng isang kongreso.
Yung Congress. Mhm.
So meron akong pag-aalala dito na parang ang gusto nilang mangyari kahit na hindi tinalakay ngayon ng Kongreso, ibig sabihin ng Senado, sapagkat hindi po pwedeng matapos eh.
Mhm. Mm. Mhm. Ng Senado, oho. Mm.
Ang resumption namin is January 2.
Mm, June 2, June opo.
June 2. Okay? Ngayon, yung June 2, ang term ng 19th Congress, ng present Congress, hanggang June 30.
Uh-huh.
Pero hindi naman lahat ng session days eh.
Yes.
Palagay ko, ang matitira na lang na baka 10 days na lang.
Mm, mm.
So June 2 to 30, 10 days lang ang matitira dyan.
Mm.
Eh pangkaraniwan, bibigyan mo ng 10 araw ang pangalawang Pangulo para mag-comment.
Mhm.
So hindi rin matatapos.
Mhm.
Sa makatuwid, parang iniisip nila, oh, natapos nga yung 19th Congress.
Mhm, pero yung impeachment court.
Pero ililipat namin yan.
Uh-huh.
Pero ang magiging problema dyan, magiging iba yung complexion ng 20th Congress.
Oo, yung composition.
Eh kung halimbawa sabihin ng mga bago dito,
Mm.
ay, hindi kami papayag dyan.
Mm.
Yung impeachment na yan is the handiwork of the last Congress.
Oh.
We have nothing to do with this.
Mm.
As far as we are concerned, this is the 20th Congress. O, eh, pagtatalunan yun. Totoo naman eh. Halimbawa, meron silang dinesignate na 11 prosecutors.
Mhm.
O halimbawa, yung 5 doon, hindi nanalo.
Uh-huh.
O hindi yung 6 na lang.
Uh-huh.
O papalitan mo ngayon.
Mm.
Kukuha ka dito sa... Paano kung wala kang makuha dito sa ayaw lahat ng ano?
Mhm.
Palagay mo, merong pagbabago talaga because yung composition nito sa bilang at sa katauhan talagang mag-iiba.
Mag-iiba.
Lalo na sa Senado.
Mhm, magpapalit din, eh, oo.
O eh, paano kung nandun ako sa Senado?
Ayun nga.
Hindi ba?
At saka yung speaker din, 'di ba magpapalit din 'yan.
Hindi pa naman siya nakakasiguro, di ba?
Ayun nga.
<laughs> Kaya nga, yun ang ibig sabihin.
<chuckles>
So sa Senado may pagbabago, sa House of Representatives may pagbabago.
Oho. Oho, tapos meron meron din, mhm.
Kaya pagtatalunan, teka muna, paano mo papayagan na buhayin uli ito samantalang ito ay gawa nung nakaraang Kongreso?
Mm. Iba na ang ano, nung nakaraan, oo nga, oo.
Sasabihin nila, hey, hindi naman ano, ay ba, teka muna, yung pagkakatransmit yan ay kagaya ng isang panukalang batas.
Ah, sila na nakaupo. Oh, tama, oho.
O, yan ang nakasulat din sa tuntunin natin. Bakit sa pagtatransmit, iginaya mo siya?
Mm. Mm, mm.
O, pero pagka sa buhay, iniiba mo.
Mhm.
O, ibig sabihin, isang technical issue na dapat, baka maya-maya may dumating pa sa Korte Suprema dyan.
Ayun, mm.
Di ba? O, sinasabi ko na sa kanila para alam nila yung argumento ko.
Mm.
O, para alam na nila sansalain, di ba?
Partida na, partida.
Partida.
<laughs> Kong, may pahabol pa na greetings, oh. Hmm.
Happy viewing po, LB.